So yan na guys, yung bagong assignment namin ni Borok ngayong araw na ito. So kailangan namin mailabas ngayon yan. So nakita niyo kung ganong karami yung mga paninda nilalabas namin ngayon, guys. Ayan. So kami lang dalawa ngayon ang magsisipag na maglabas ng aming mga paninda dahil sa hindi pa dumating yung mga katrabaho namin dito. So kung nakikita niyo, so yan na, nag-uumpisa pa lang kami maglabas ng mga paninda. Tapos dalawa kasing stall to, guys. Dalawang stall na kami lang talaga ni Borok yung maglalabas ng lahat.
Wow.
So ngayong araw na ito, guys, so medyo maaga pa lang nandito na kami ni Borok at iniisip namin na kahit dalawa lang kami, so kailangan na matapos namin lahat ito, mailabas namin sa loob ng isang oras. So sobrang dami, guys. Kailangan talaga bigyan mo ng tamang oras kasi kung hindi mo kasi madali na ilabas ang mga ganito klaseng paninda, so medyo matatagalan, guys. So ang ginagawa namin ay nililimitan ko ng oras. Kasi ang mga ganito talaga kailangan may oras ka. Hindi lang naman ito na hindi maghapon ay magdi-display ka. So bago pa dumating ang mga tao na mamamalengke, bibili ng mga kung ano ng klase mga paninda. So kailangan tapos din yung para sa atin.
Wow.
So ito na yun ang hindi pa namin natapos ay yung dito. Kung napapansin niyo yun, ito yung mga bargain namin dito. Maraming nakalapag sa baba, guys, tapos sa taas. So halos lahat bargain ang nandito sa side namin dito sa ano, kalagitnaan ng aming stall, guys. So dalawa kasi ito. Ayun sa kabila, tapos dito rin. So ngayon, yan, pag natapos namin ito, so ang babalikan namin yung dito, mga ibang mga paninda namin na nilalabas namin sa tuwing umaga, guys. So ako naman ito, ang ilalabas ko lahat yan. So yan, kung gano'n, nakita niyo kung gano'n kakapal yan. So ilalabas natin lahat yan, guys.
Wow.
Ito yung pinaka-importante ng buhay ng isang tao. Huwag tayong tamarin kasi ganito yung hanap buhay natin. So kailangan talaga ito.
Nice.
So yan na guys, hanggang dito na lang muna ang aming video dahil sa ito na namin ang aming assignment ngayon umaga. Peace out.